Cesar, pinalawig ng Comelec ang uh, deadline ng online voting and counting system pre-voting enrollment. Batay sa inilabas na resolusyon ng Comelec ngayong hapon, extended ang enrollment ng uh, mga Pinoy abroad sa Mayo ten mula sa original na petsa sa Mayo siyete. Sabi ni Comelec Chairman at George Erwin Garcia, dahil nito mabigyan ng pagkakataon ng mga overseas Pilipino na makapag-enroll at makaboto sa halalan. Aabot sa dalawang daang libo ang mga nag-enroll para makaboto sa online na voting. Samantala, ang official ballot deployment naman sa National Capital Region mula sa National Printing Office sa Quezon City ay uh, itinideliver na sa Office of the City Treasurer ng uh, Municipal Treasurer sa Pateros. Sa Caloocan, ngayong araw, Caloocan, Marikina, Pasig, Valenzuela City, Quezon City, Malabon, Navotas City at sa San Juan. Sa Mayo siyete, bukas sa Muntinlupa City, Municipality ng Pateros, Taguig City, City of Maynila, Makati City, Pasig City, sa Las Piñas City, Mandaluyong City at sa Parañaque City.